Magandang tanghali po mga kalaki, makulimlim pa rin po mga kalaki at syempre po ngayon pong June eight mga kalaki ng alas onse po ng umaga. Kumakain ka ba? Nagluluto ka ba? Anong ginagawa mo mga kalaki? Manood ka po dito sa aming vlog at ako po ay magbibigay ng mga tips at mga codes ng mga lucky numbers para po sa mga nag-aabang ng ganitong oras po mga kalaki. Mga six-digit lucky numbers po ang ibibigay natin na pwede niyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Nasugat ako kanina, nabunggo ako dun sa may pintuan. Ayan o. May, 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 ayun, may gasgas, sakit. Anyway mga kalaki, ito po ang mga lucky numbers natin na aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na, kunin mo na mga listahan mo at syempre ilista mo na mga lucky numbers na mga tinatayaan mo dyan sa Lotto Pilipinas kung nasa Pilipinas ka at Lotto Abroad kung nasa abroad ka mga kalaki. Kaya handa ka na ba kunin? Ito na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na po rito. At syempre po, ito na po una natin pamimigay, ang ten-digit lucky numbers abroad. Ang ten-digit lucky numbers mo ay number thirty-eight, number twenty-six, number fifteen, number forty-two, number thirty-nine, number fifty-four, number sixty-three, number eighteen, number twenty, at number forty-seven. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number nineteen, number twenty-three, number twenty-six, number thirty-four, number thirty-seven, number twelve, number fourteen, at number twenty-one. At syempre mga kalaki, isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number five, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-three, number sixteen, number seventeen, at number five. At ito naman po mga kalaki, ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five, abroad pa rin po mga kalaki, kunin mo na. Number nine, number twenty-two, number twenty-five, number sixteen, number eight, at number three. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Number five, number five, number eight, number nine, number one, at number two. At iyan po mga kalaki ang lucky numbers natin. At ito po ang panghuli na pang lucky numbers na abroad. Ito po ay five-digit lucky numbers sa mga mahihilig po dyan. Napakadami po nito nagchat sa akin ng five-digit. Ito na po. Number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-six, number twenty-seven, at number eighteen. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng Lotto Jackpot Pilipinas mga kalaki. Pero bago natin ibigay yan, para po sa masusugid nating mga lucky followers na nakaantabay, lagi nag-aabang, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin na para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers libre araw-araw. Marami pong nagkalat na fake account, hindi po kami yan mga kalaki. Pwede po nyo tandaan, i-search nyo po Red Parunquin, tapos tignan nyo po ang followers. Dapat merong four hundred thousand followers, check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na may fifty-one thousand followers na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin, heart ng heart mga kalaki. Automatic po, padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng at S T L mga kalaki. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo yan pag sumali ka sa private consultation namin. Aalagaan kita sa mga laban mo sa Lotto Pilipinas at abroad. At syempre po mga kalaki, three days po bago natin palitan ang mga numero. At sa mga interesado po na sasali dyan, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila. Okay? Ayan, may mag nagpapa-shoutout at may nagpapa-member. Okay, mamaya po. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po ang ating mga lucky numbers sa three days po bago natin palitan. At eto na po mga kalaki ha, sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount ngayon. Katulad po yung nag-chat na yan, bibigyan kita ng discount para makasali ka po sa private consultation. Malay mo naman nandito ang swerte mo, di ba? Malay mo naman kami magbibigay ng swerte sa'yo. May kumakagat sa paa ko. At syempre po mga kalaki, ayan. Ito na po ang mga lucky numbers natin. Pilipinas, kunin mo na. <clears throat> Number six forty-two po ito ah. Number twenty-five, number twenty-seven, number thirty-one, number thirty-six, number forty, at number eight. At ito naman po ang six forty-five, number seventeen, number twenty-eight, number forty-two, number thirty-three, number fifteen, at number nineteen. At ito naman po ang six forty-nine, number twelve, number twenty-four, number thirty, number thirty-five, number thirty-eight, at number forty-three. At ito naman po ang six-digit lucky number six fifty-five. Kunin mo na. Number sixteen, number eleven, number thirty-four, number forty-four, number forty-eight, number fifty-one. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na. Number nineteen, number thirty-seven, number twenty-six, six, number thirty-eight, number forty-five, at number three. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya mga kalaki. At make sure po ang mga lucky numbers natin hindi nyo po agad bibitawan na three days po bago natin palitan mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, dito tayo sa nakakonect din kasi itong C P natin na isa. Ito po yung mga nagpapa-shoutout kanina. Ayan, kila ate, kila ate Minda. Minda, Minda Lantino. Hello, shout out po sa inyo sa pamilya Lantino po diyan po sa may Paniqui Tarlac. Uy, shout out po sa mga taga Paniqui Tarlac. Maraming maraming salamat po. Sumasakay po ako dyan kapag gagaling po ako ng Victoria, doon po sa may seven eleven dyan sa may Paniqui Tarlac sa highway. Hello po sa mga tricycle driver din dyan na nakilala ko na. At syempre po sa mga uh, pamilya Lantino dyan, hello, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Mananalo tayo ngayon, claim it. At syempre po mga kalaki, sa mga tricycle driver naman po dyan sa may, ayan, Santa Maria, Pangasinan, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo sa amin. At Pangasinan, na panalo na kita. Good luck mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Claim it. At may bumibili na po kasi, ayun. Bumibili na po ang aking buddy. <laughs>